Hi everyone! So ayan, um, for today's video, papakita ko sa inyo yung um, gagamitin natin para sa ating lint remover. So, yung tingnan nyo yun naman yung mga damit na parang ang hirap, diba? Yung may mga, mga ganyan-ganyan siya. Yung maraming dumikit na ibang, um, tawag nito, ibang kulay. So, tingnan nyo, hindi nakakuha ng, hindi ito nakukuha ng lint remover na roller. So, gagamitin natin siya, gagamitan natin siya ng shaver. Ayan. So, tingnan nyo parang ang dumi-duming tingnan. Yan, mamaya niyan, parang malinis na siya. So, <clears throat> ayan, meron siyang, um, ito meron siyang, ano, uh, adjustment dito. Ayan. Um, lagay natin dito. Ayan, so, tinatago ko to mga to kasi tinatamad akong magganyan. Pero, this time, kailangan na ni Zach. Medyo malamig-lamig na sa labas. Kaya, ito, um, tapusin ko na lang para matapos na rin. Ayan, tingnan nyo yun, oh. Ayan. Oh, diba parang bago na ulit? Ayan, parang bago na ulit siya. Yung mga hindi pa nakukuha. So, dito siya. Tingnan niyo yung mga himulmul, oh. Dami. Dami niyan. Tapon na natin to. Tingnan niyo yung, ito yung likod niya. Ayan, kung makikita niyo, napapansin niyo ang dami. Ayan. So, ayan ang kinalalabasan niya. Nawala na siya. Ayan siya. Wala. Ayan, tingnan natin ito. So, ito din. Ang dami. Ayan. Hindi. Ito. Ayan.
Ayan, so ito na lahat yan. Tinanggal ko na lahat, lalo na yan sa bandang ka, ano, sa bandang kamay. Ang dami-dami yan kanina, puti. Kaya yan. Ayan, so nilabas ko lahat yung mga pang-inner namin, yung mga sweater namin na may mga ganito. Para ito yung gagawin ko ngayong hapon kasi wala akong magawa. Ayan, para at least um, maisuot this winter ulit kasi wala nang pambili ng mga bago. Kaya tiis-tiis na lang. Ayan, linisin natin yung mga tinago natin nung winter. Nilabhan ko naman ng mga ito pero ayan, kailangan nating tanggalin yung mga himulmul para maging mukhang bago naman. Ayan, laking tulong sa akin itong shaver na to. Ayan, thank you for watching. Ingat kayong lahat. Bye everyone.